Guys, guys, ito yung tanim kong ano, suha, malaki na siya. Yan, sa harap lang ng aking bahay yan guys. Tapos yung aking malunggay, ayun guys, oh. Ah, malapit nang maabot yung bubong ko. Guys, ito naman guys, dalandan yan guys. May mga tinik siya. Ayun. At ito guys, avocado pa yan guys, oh. Laki na. So maraming yung iba guys, yung dumadaan dito guys, nangunguha na lang sila ng talbos ng avocado guys. Kasi siguro, tulad ng ginagawa ko, nilalaga din nila. Kasi alam nila, sana maganda ang yun guys. Kailangan ko mamitas nito guys. Kailangan natin ito sa katawan ng guys. Pero pipiliin natin yung ito naman guys ay dahon ng avocado guys. Tanim ko rin to guys eh. Dito lang sa right of way. So ayan, nakunan ko na yan dati pa. So dito naman tayo patungo. Dito tayo kukuha guys. Ayan. Kailangan pumitas na tayo nito. Yung kailangan yung malamitan pa sa rito. Yung ano pa. Yun. Kakapihin natin to guys. So pwede na to guys. Tatlong pakulo na to. Ah, malaking bagay na to guys sa kalusugan natin.